Patay kaagad ang sesenta y tres anyos na lalaki makaraang pagbabaril ng maraming bisis ng dalawang hindi nakikilalang kalalakihan habang nakaupo ito sa isang tindahan bandang alas otso singkwenta ng gabi sa Barangay Santa Catalina Sur, Candelaria, Quezon. Sa report na nakarating sa tanggapan ni Police Colonel Lidon Monte, kinilala ang biktima na si Antonio Macaraig, naninirahan sa nabanggit na barangay. Lumitaw sa pagsisiyasat ng mga investigador ng pulisya, nakaupo sa tindahan ni Ginang Arlene de Torres kung saan dumating ang dalawang gunman sabay na pinagbabaril gamit ang caliber forty-five pistol na tinamaan sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima at mabilis naman na uh, namatay ang nasabing biktima mismo sa kinauupuan nito. Matapos ang nasabing shooting incident, mabilis na tumakas ang dalawang suspek at blanco pa rito kung anong motibo sa galit ng mga suspek sa nasabing biktima. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia ng R S thirty-three. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.